Hello beautiful people! Nagbabalik po si Kakuracha nyo. Magluluto po tayo ng talong again. Talong and Winding Road. Ang uh, iba pong recipe ito, natutunan ko po ito do sa kumpare kong si Piolo. Thank you sa iyong recipe. Masarap po ito. Since marami tayong talong na bigay ng ating sponsor, kaysa masira ay gagawin po natin siyang talong steak. So ang una po natin gagawin, ay ipiprito natin, deep fry itong mga talong na in-slice ko. So marami pong mantika. So, in-slice ko siya sa ganito kaninipis at ipiprito po natin siya. Ang mga ingredients po dito ay, ito nga, itong talong. Simpleng-simple po, to, talong, toyo, kalamansi or uh, lemon at saka sibuyas. Parang pork steak pero ito talong steak. Dati po, trivia lang, hindi po ako kumakain dati ng talong eh. Pero po nung natikman ko yung luto na yun ni Piolo, ayun, nasarapan ako, natuto na po akong kumain ng talong. Certified talong eater na po tayo. What? Start na nga tayo. Ipiprito lang natin siya. Ayan po, pinainit po natin yung mantika. So maghintay po tayo ng mga two weeks. Pag mainit na po siya, iprito na natin. Kamusta naman po ang mga subscriber? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at walang sakit at walang problema. Sa bagay, lahat naman ng tao may problema. Okay lang yan. May solusyon naman lahat ng problema. Siyempre, samahan nyo ng kilos at samahan nyo ng dasal. Shout out po sa lahat ng mga datihan kong subscribers, sa mga baguhan, sa mga nakapalohan ko sa Reels, shout out din sa inyo. Sana dumami pa kayo pag umulan. Kaya mainit na siya, iprito na po natin siya. Medyo matagal magprituhan dito. Ayan. Kasampulan ko lang kayo ng ilan kasi ang dami ito kung lahat pakikita ko iprito sa inyo. Ipiprito nyo siya kabilaan. Deep fry para mas maganda. Ganyan po. Ang dami ko naiisip na content. Naloloka na nga po ako eh. <laughs> Pero minsan parang nagsasawa na rin ako. Pag nagsawa ako, ang ginagawa ko, tumitigil ako. Maghanap naman ako ng iba. Pag nagsawa naman ako doon sa ginagawa ko na yon, balik ulit ako dito. Pero malaking bagay po na iibsan. Wow, naiibsan. Ang ginit ah. Pag electric fan. Ayan po. Iprito nyo lang po siya. Pag nag-brown brown na siya, okay na siya. So, ipiprito ko po lahat yan. Tapos, saka pag naprito na, saka natin siya. Kita ko sa inyo kung parang pork steak na lang. So, set aside mo siya, ganyan. Medyo matagal na ano to, prituhan. Wala, amoy ano, pork. Kasi pinagprituhan ng pork itong ginamit ko, sayang. Sa bagay, dagdag flavor yan. Huwag lang isda kasi malansa na mapupunta doon sa talong. So, ayan po. Sabay-sabayin natin ng madaling matapos. Luto ako ng luto pero wala akong balak kumain dito. Gusto ko kumain sa labas. Maiba-iba naman. Day off ko ngayon. <laughs> Day off pa rin. Day off pero ano. Ganyan lang po. Ipiprito nyo lang po siya. Okay? Ayan po. Prito nyo ha, until golden brown. Bali-balik rin nyo para pantay po ang luto.
Kagaya nga po ng sinabi ko, ito po yung ginamit ko sa pork. Dagdag flavor na rin yun dito sa talong natin. Ganyan lang po, gawin niyo sa lahat ng in-slice ninyo. Pagka nag-golden brown na, hanguin nyo, set aside, lagay nyo sa isang lalagyan. And so forth and so on. Hanggang matapos nyo yung piniprito nyo kung gaano karami ang talong na yan. So yan po, golden brown na yung iba, ihahanguin natin. Tapos yung iba naman, iprito nyo hanggang sa matapos. Tanggalin nyo yung excess na mantika kasi hindi masyadong healthy, especially kung hindi olive oil ang ginamit niyo. Dati olive oil ginagamit ko, pero no, sobrang mahal na po ng olive oil dito. Grabe, nagdoble ang presyo. forty plus. Samantalang dati, eh, nineteen dollars lang. So yung regular na oil na lang ginagamit ko, napakamahal. Tapos pan-deep fry mo lang. Sakit sa dib-, dibdib. Lahat po nagtaasan na dito. Kamukha din dyan sa Pilipinas at sa lahat ng sulok ng daigdig. Tapos ang sweldo eh, kung magtaas eh, kakatsangot. Pero ganun po talaga. Mainam na basta may trabaho. Kaysa wala. No pain, no gain. So, sipagan nyo lang mga kakuratsa. Kahit anong ginagawa nyo. Dagdagan natin ng mantika para makalubog talaga. Matapos agad. Nilakas ko din ang kalan. Kasi may lakad pa ako. Sasakay pala ako. Sabi nila, ang greatest form of, ano tawag dito, flattery is imitation. Pero Diyos ko naman, kung lahat na lang ng content mo, eh, gagayahin, parang, hello, hello, hello. <laughs> Ba't di ka mag-isip ng sarili mo? Tama ba originality? Kaya gaya ka tumaya. Ako nga, nag-iisip ako eh. Nakakatuwa ko yung isang, hindi ko na babanggitin ko sino. Pag nakita niya po, napanood niya sa next day, nakaganon na rin siya. Pati yung background niya, ganun. Pati yung music niya, ganun. Nakakaloka. Ako po naman, ayoko nung nanggagaya. Kukuha lang ng mga idea, pero yung gayang-gaya mo na pati lahat eh. Para ka na niyang, ano, ako rin. <laughs> Pero nakaka-flatter din kasi siguro nagagandaan siya kaya niya ginagawa niya. So, let us look at the positive side of everything. Natatawa na lang po ako. Kaya lang nakukornihan ako minsan kasi it means lang na nanonood siya ng aking vlog kasi ginagaya niya. <laughs> Shout out sa'yo. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Putumaya. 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 River Maya. Marami kaming parehas na audience eh, yung mutual na audience. Di syempre makikita nila eh, sa bagay, di naman ako yung, di naman sa akin, ah, ano. Natatawa lang talaga si Putumaya. Nagagandahan siguro siya sa aking content. At least siya nagagandahan. <laughs> Kaya niya ginagaya. Kasi kung di siya nagagandahan, di naman niya gagayahin. Right or left? At least nakakatulong ako sa kanya. Ah, ang cute-cute, nakakatawa.
Ang init po dito sa kalan. Meh. Nakasalab ako kaya nakatutok ang aking mini electric fan. Init po dito ngayon sa Amerika. Kala ko nga malamig dito kaya ako nagpunta rito. Ang init din pala. <laughs> Pag malamig, malamig na malamig. Pag mainit, hindi naman ganun kainit. Kamukha sa Pilipinas. Ito yung nangyari sa Hawaii. Sana po uh, maging okay na yung mga tao sa Hawaii. Nakakaawang panoorin. Yung pong wildfire, nakakatakot pala yung ganun. Pati sasakyan, sunod-sunod nasunog. At marami pong namatay. So, nakakaano. Minsan ayoko manood pero kahapon, kasi may nanonood, nakinood na rin ako. Parang na-depress ako. Pero ganun talaga. Ingat-ingat na lang po tayo lahat. Diba kahit saan, Hawaii yun ha. Cecilia Almeda, nagpunta ka ng Hawaii. May sunog doon, dami namatay. Yun agad naisip ko eh. Maliit lang naman po ang Hawaii eh. Nakakatakot. Sa sobrang init po siguro, nagkaroon ng wildfire. Nangawit na po yung kilikili ko. Meron na po siyang kulani. Ah, hanguin natin yung naluto na bango. Balikan ko kayo. So, ayan po, naprito ko na siya lahat. Ang ginawa ko ay sinasala ko yung mantika para, alam niyo naman, mantika hindi healthy. Or pwede nyo rin lagyan ng tissue. Aside lang po yan. So, ayan na po yung pinirito natin na eggplant, talong. Po, mamaya po kita kung paano gawing steak. So, ayan na po, pagkatapos natin iprito yung talong na sinet aside natin. Ito po. Gagawin na natin ang ating uh, bistek na talong. Ang mga sangkap po niyan ay sangkap Tagalog na Tagalog. Ito po, sibuyas, uh, medium to large size na onion. Slice nyo lang ng pabilog. Oyster sauce, toyo or uh, soy sauce. At saka po itong lemon na piniga-piga ko na. Tapos po yung balat po na natira ay pinahid ko sa mukha ko. At saka siko. Gusto nyo sa singit. Sayang, di ba? Maganda po ito sa balat. Maganda rin inumin. Maganda rin ipahid sa mga may itim-itim nyo. Kunyari sa mukha nyo, merong konting itim. Pahid nyo lang. Tapos banlawan ninyo. Sa kilikili, pampaputi ng kilikili, sa singit. Pagkatapos nyo gamitin, ipahid nyo naman sa lababo para matanggal yung lansa. Wala pong sayang, di ba? Sige, mag-start na tayo magluto. Para lang po ma-maximize nyo lahat ng binibili ninyo. Pero wag nyo pong uunahin ipahid sa singit nyo tsaka nyo pigain na. Naku po. <laughs> Joke lang. Pagka po patapon na yon at di naman po madumi yun, pinigaan nyo naman. So let's start. Maggagamit ako ng butter. Pwede pong mantika, pero ako po mahilig sa butter. To make our life better. Painitin natin itong kawali. Para pong yung bistek na ano, beef or pork steak. Ito naman, talong steak or tinatawag din nilang talong na bistek. Simple lang. Iprito natin yung sibuyas. I-slice ng pabilog-bilog.
Dadagdag ako ng mantika na pinagprituhan kanina ng talong. Konti lang. Para wag lang dumikit yung sibuyas. Nararamdaman ko po yung pinahid ko sa mukha ko, mahapde. Banlawan nyo na po. Pagka ganon. Kasi meron po ako mga pekas-pekasan. Pinapahiran ko po ng lemon kung pagkatapos kong gamitin. Yung balat lang naman po, may tira pang mga ano yun. Pagkatapos yung pigain. Pag medyo parang nagkikristal na siya, yung kulay niya, transparent, luto na yun. So, maluluto pa naman yan habang nandyan sa kawali. Lagyan po natin ng oyster sauce. Konti lang. Lalagyan natin ng toyo. Lagyan po natin ng toyo. Huwag niyo muna pong bibiglain. Isa, dalawa, tatlo. Apat na kutsara muna ng toyo. Saka yung kutsara ilagay niyo. Ang bango po. Ilagay na po natin ang ating inirito kanina. Ganyan lang po, simple lang siya. Bango po. Masarap po ito. Pwede niyo samahan ng pritong kung ano man yan. Or pwedeng ganito lang din. Dito po ako natutong kumain ng talong sa ganitong luto. Bango. Ilagay na natin ang ating isang buo na ano to, lemon, kasi hindi siya masyado maasim pag lemon. Wala akong nabiling kalamansi. Sa Korean store kami namili. Hindi sa Filipino store. Lagay na natin isang lemon. Tapos, konti lang tubig lalagay niyo. Kasi hindi masarap pag marami. Parang sisimot-simutin nyo lang yung nagmamantika dyan pag inulam niyo. Kasi pag maraming sabaw, mawala na yung pinakalasa niya. Sinimot ko lang bali yung pinaglagyan ng lemon. Tingnan natin kung matutuyo naman yun. Okay? So yan po, titikman ko kung tama yung alat. Dagdagan pa natin ng tatlong kutsara. Hayaan niyo po siyang matuyuan ng sabaw para parang nagmamanti-mantika. Ganyan lang po kasimple. Meron na tayo ulam na talong. Fresh from hardin ng may hardin. Tama na po yung alat niya. Pwede lang ko na lang konting oyster sauce para maganda yung kulay. Okay na yan. Tayin na natin yung kalan. Meron na tayo masarap na bistek na talong or talong steak. Masarap po sa kanin yan. So, ayan na po ang ating finished product. Nilagyan ko lang po ng sili para may ibang kulay. Magandang tingnan. Salamat po sa panonood at ingat po tayong lahat palagi. God bless us all. Bye! Till my next vlog. Salamat po mga kuratsa.